Hindi po ibig sabihin kapag
Muling umalma ang Malacañang sa pinakabagong video statement ng dating kongresista na si Zaldy Co matapos nitong maglabas ng panibagong serye ng paratang laban sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Mariing kinontra ni Palace Press Officer at Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro ang mga akusasyon ni Co at tinawag itong tahi-tahing kasinungalingan.
Nag-deliver punta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez.
Wala rin anyang ebidensya na maipakita ang dating kongresista at panay basa ng script lang. Dagdag pa niya, ang inaabangang expose na umano'y magbubunyag ng korupsyon ay nauuwi na lamang sa katatawanan o comedy series. Matatandaan na ilang beses nang naglabas ng video si Co na naglalaman ng mga paratang laban sa ilang mataas na opisyal ng gobyerno, kabilang si Pangulong Ferdinand Marcos Junior at dating House Speaker Martin Romualdez.
S O P.
Itinanggi naman agad ito ng administrasyon at sinabing hindi tugma o magkakasalungat at walang batayan ang mga numero at detalyeng inilalabas ni Co. Samantala, inihayag ng palasyo na patuloy na pinoprotektahan ng Administrasyong Marcos Junior at freedom of expression. Binanggit ni Usec Castro na ang Pangulo ay hindi nagpapahinto, hindi nagtatanggal ng prangkisa at hindi nagtatanggal ng mga mamamahayag. Malaya rin anya ang publiko na magsalita at magpahayag ng saloobin at hindi na kailangang paalalahanan pa ang Pangulo at ang gobyernong ito na panatilihin ang karapatan ng tao sa kanilang pananalita. Tugon ito ni Castro sa apela kamakailan ni Vice President Sara Duterte sa administrasyon na igalang ang freedom of expression at iwasan ang anumang uri ng pananakot. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.
Na nag-deliver punta sa bahay nila Pangulong.